Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay June two, ados ng June twenty twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay seven thirty-three ng umaga. Alas siyete treinta y tres ng umaga po. Uh, Sunday, kaya medyo late po tayo. Late po tayo ngayon kasi walang pasok eh. Opo. Uh, Sunday, medyo makulimlim. At nais kong magkomento patungkol po dito sa mainit na balita nung isang araw. Nung isang araw pa ito, yung subpoena para kay ROQUE at saka kay BANAT BY ay na-release na dyan sa Quezon City. Opo. Uh, yan po ang tatalakayin ko ngayon. Magbibigay lang po ako ng kaunting komento uh, patungkol nga dito sa subpoena. Ang title po ngayon ay Subpoena for BANAT BY and ROQUE was released. Ayun. Uh, subpoena means uh, pinatatawag lang sila o pinapa-appear lang sila doon sa uh, prosecutor's office. Hindi po warrant of arrest ito, hindi. Iba po ang warrant of arrest. Subpoena ay iniimbitahan lang sila. Ganon. Dahil mayroong nakita na probable cause. Kung maalala nyo po nung isang araw ay nag-vlog din ako, siguro five days ago, yung kinasuhan na sila ni Trillanes. Aywan ko ilan yan sila na kinasuhan na pinipilit nila o hanggang ngayon binablog nila na ibininta daw ni Trillanes ang West Philippine Sea. Ayan, bininta daw sa mga uh, Chinese o sa China, na kahit na sinong Pilipino ay hindi naman maniniwala dyan. Pero uh, patuloy sila sa pagbablog ng ganun. Ay walang natin kung ilan ang binabayad sa kanila ni, ni Duterte. Uh, kasi yan ay nanggaling sa kampo ni Duterte. At yan po ang kumalat na mga balita noon o sa mga YouTube na bininta daw ni Trillanes ang karagatan natin dyan sa West Philippine Sea. Ay ako nga eh, inis na inis po ako eh, nung nababasa ko yan o nung napapakinggan ko yan. Nung sinasabi po nila yan, nila Banat By at saka ni ROQUE, marami po sila yan. Ay ang pangontra ko po dyan ay napakasimple eh. Bakit gagastos pa si PNoy o si Noynoy Aquino na mag-hire siya ng mga international lawyers na gagamitin niya para labanan natin ang China sa uh, korte? Hindi ba? Bakit gagastos pa? Oh. Kung ibibinta lang pala nila. Hindi ba? Napakasimple eh. Gumastos na nga ang, ang gobyerno natin o ang administrasyong Pinoy, ah, Pinoy, ano, Aquino, ay bakit ibibinta pa nila? Oh. Pero yan po ang ploy, ano? Yan po ang, ang pamamaraan ni Duterte para maiwasan yung sisisihin siya kasi nga siya ay kumakampi sa China o talagang siya mismo gusto niya tayo ay maging probinsya na ng China. Ayan po eh. Yan po ang, ang katotohanan dyan na kitang-kita naman po eh sa mga pangyayari. Ngayon, ang katanungan ko lang po dito kila Banat By at saka kay ROQUE at saka yung sino ba yun? Si TikToker na taga Davao? Ay ang pinagtataka ko po dito, bakit pumapayag sila sa ganyan? Opo, malaki kaya ang bayad sa kanila? Pero kahit malaki ang bayad dyan, ay may hangganan po yan eh. Opo, may hangganan po yan. Hihina din yung tao na nagbabayad sa inyo o makakasuhan din yan. O aminin natin na sa dami ng mga nasalanta o na-oppress. Ay sa dami niyan, kung magtulong-tulong yan, ay talagang grabe po ang mangyayari dyan. Opo. Pwera pa yung mahihirap na tao na wala nang pinupuntahan kung hindi hihiling na lang sila sa Diyos. Ganun po eh, ang mahihirap na tao. Marami po ako na kinausap na tao eh. Ay hayaan nyo na lang, sabi nila, hahayaan ko na lang. Kasi may Diyos naman eh. Yun po, yun po ang nakakatakot dyan. Oh, yung balik ng paghihiganti po ng Diyos. Ayan po. At yan po ang tatalakayin ko ngayon. Uh, pero bago ang lahat, ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po itong uh, sumusubaybay sa atin na nagko-comment o <laughs> na, nag, nagla-like o yung mga, ano bang tawag doon? Subscriber. <laughs> Opo. Ay salamat po sa inyong lahat. At ako po ay patuloy na nagbablog dahil nga uh, alam ko na kahit paano ay may nakikinig o may may naisishare ko po yung yung knowledge ko at uh, natutuwa po ako na na mayroong nai-inform yung, yung nakakakuha ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. O, ito po sila, ano? Uh, batch number two po ito. Uh, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela, third pangatlo, Yoser Indy, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier. Salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo, ako ay nagbablog araw-araw from six thirty to seven o'clock. Kay Padua Lloyd Trabiel, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Calyago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laginyo, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nuko, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Roland Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na aking nirerekomenda na ating panoorin o suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka uh, si Ka Waldi Carbonil. Ugaliin po natin na manood sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. Nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay sa totoo lang po, ano, at sa ikabubuti po ng ating bayan. O sige po, at tayo po ay uh, tuloy-tuloy na sa ating topic po ngayon, yung subpoena for Banat By and Roque was released ng Quezon City Prosecutor's Office. Ayan po.
Ngayon, sinabi ko na kanina, ako po talaga ay nagtataka bakit patuloy nilang ginagawa yan. Yung kasinungalingan na yan na ibininta raw ni Trillanes ang West Philippine Sea sa mga China o sa mga Chinese. Patuloy talaga yan. At aywan lang natin kung gaano kalaki ang pera na binibigay sa kanila. Pero ang masasabi ko lang po dyan ay kahit may pera yan, ay mayroon pong parusa yan eh sa Panginoon. Opo. Willing-willing sila na mag, maglabas ng ganun mga, mga uh, yung vlog nila. Willing-willing sila o stubbornly, uh, willingly, o willfully na ginagawa nila yan. Kaya iniisip ko, napakalaking pera po ang ibinabayad sa kanila. Pero nga, baka hindi sapat yan. Kung sila ay siningil na o paparusahan na sila ng Panginoon. Opo, baka hindi sapat. Marami pong klase po ang, ang parusa ng Panginoon. Maaring magkasakit, maaring malugi sa negosyo, o kamag-anak niya ay uh, maaksidente, ganyan, o siya mismo maaksidente. Ganun po yan eh. Na yung mga insidente na po ganyan, wala po tayong control dyan. Wala. Kahit na yung sakit, kung minsan dumadapo na lang sa atin yan eh. O, hindi ba? Ayan po ang masasabi ko lang po dyan. Ngayon, ay ito po, ano, uh, Ecclesiastes three one. Ang nakasulat po dito ay, there is a time for everything. Ayan po. Yang ginagawa nila ngayon na naninira sila. Opo, o nagsisinungaling sila. Ginagamit pa nila ang, ang, yan nga, yung YouTube, yung kung ano-ano yan, TikTok siguro. Ay hindi ako nanonood ng TikTok. Pero, mayroong, kasi nga, there is a time for everything ay. Darating ang panahon na pagsisisihan po nila yan. Lalo na ganyan, patuloy nilang ginagawa. There is a time for everything po eh. Ang nakasulat, Ecclesiastes three verse one, chapter three verse one. To everything, there is a season, a time for every purpose under heaven. Ayan po, sa iba, under the sun.
Ayan. A time for every purpose under heaven. Mayroong time dyan. Kaya kung sila ngayon ay naninira, ay mayroon din time na pagbabayaran po nila yan. Ayan po. Kasi nga, nakasulat eh. Hindi ba? O at itong kasunod naman dyan, yung seventeen, verse seventeen, Ecclesiastes three seventeen. I said in my heart, God shall judge the righteous and the wicked, for there is a time there for every purpose and for every work. Ayan po. Mayroon talagang time eh. Ah, hindi ko lang sinulat dito kung ituloy-tuloy mo po itong chapter three verse one to five, naandun lahat. Oh, naandun lahat. Ah, pero hindi na kasi mahaba eh. Romans chapter two verse six, naandyan po, mababasa po natin dyan. God will repay each one according to his deeds. Ayan po. Ay, napakalinaw po yan. Hindi ba? God will repay each one according to his deeds. O, ayan po ang ginagawa nila, nila Roque. Naninira po sila. O, sinisiraan po nila si Trillanes na ibininta daw ang West Philippine Sea. O, ay kung ang tao po ay nagsasaliksik, ay hindi maniniwala dyan. O, pero patuloy nga nilang isinasaksak sa mga kukuti ng mga tao o sa kaisipan ng mga tao ay kahit nakasinungalingan yan, kasi nga may prinsipyo po yung yung German ata na advisor ni ni Hitler noon, yung kasinungalingan daw kung paulit-ulit na sinasabi o naririnig, nagiging totoo. Magsinungaling ka na kanya ng malaki at ulit-ulitin mo lang, magiging totoo. Ayun nga.
Hindi ba? Yan ang ginagawa nila Roque at saka ni Banat By. Oh. Pero nga uulit-ulitin ko, ako ay nagtataka gaano namang kalaki ang bayad sa kanila. Bakit nila ginagawa yan? O baka lang naman na iniisip nila na hindi sila ididemanda kasi nga naandyan si Duterte. Hawak ni Duterte ang judiciary, hindi ba? Ang mga mahistrado, hindi ba? Hawak niya. Ay, there is a time for everything po eh. Noon siguro yun. Noon yun, hawak niya. Ay, pero ngayon, ay nasa balita po eh. Na unti-unti na yung mga politiko ay kumakalas na. Wala na atang natira. Hindi ba? Yung mga politiko natin ay isa-isa ay lumilipat na sa ibang sa ibang kwan, sa ibang party. There is a time for everything nga eh. At pati nga mga kapulisan eh, hindi ba? O idinidiin na sila ngayon, si Duterte, idinidiin na sa I C C. Yung mismong pulis na mga opisyal nila na kanilang isinugo o may alam dyan sa, dyan sa patayan na yan. Hindi ba nila na, na nababalitaan yan? Oh. There is a time for everything po. Kung noon malakas si Duterte, ngayon ay pahina na po ng pahina at iba naman ang tao na lumalakas. Ganun po yan. Nagtataka nga po ako eh, bakit patuloy nilang ginagawa yan eh. Oh. Ngayon ay idinimanda sila ni Trillanes na sinabi din ni Trillanes ay noon kanya ayaw ko silang idemanda kasi wala din mangyayari eh. Yun ang sinabi ni Trillanes. Hawak naman ni, ni Duterte ang, ang mga piskal o ang mga judges, hindi ba? O, ay ngayon kanya, baka mayroon ng pag-asa. At patuloy pa nga nilang ginagawa eh. Patuloy nilang ginagawa. Y- yan po ang nakakasama ng loob dyan. Patuloy nilang ginagawa na gusto nila talagang lukuhin po ang tao. Ito po ang makikita natin sa Job thirty-four verse eleven. At si Job po ay paborito ko ito. Kasi ang mga sinusulat niya ay <laughs> grabe po eh. Opo. Ah, parang magkahawig sila ni Santiago. Opo. Sa pagsusulat.
Ah, ito po ang sinulat niya sa Job thirty-four verse eleven. For according to man's deeds, he repays him. According to a man's ways, he brings consequences. Ayan po, ang napakaganda po niyan eh. Napakaganda eh ng pagkasulat. Ang Diyos po kasi ang gumagawa ng mga consequences o mga circumstances. Siya po ang gumagawa niyan. For it is God who work in us both. Ang nakasulat po, na sinulat naman ni Paul. For it is God who works in us both. Ano yun? Yung dalawa. Both eh. The will and to do. Dalawa yun. The will. Yung will, Diyos ang nagbibigay po sa atin. Kung magaganda ang gagawin natin. Diba? Halimbawa ganyan, lalabanan natin itong mga fake news. Maganda po yan. Ang nagbibigay po niyan ay Diyos. Opo. At yung mga circumstances to do it. Ayan po. Bakit bumaliktad si, paulit-ulit kong sinasabi, bakit bumaliktad si, si Estrada, ah, si Kwan, si, si Enrile noon para labanan na si Marcos? Kasi may mga circumstances eh, na nangyayari noon. Hindi ba? Na, uh, naitsapwera na sila. Puro na mga bataan ni Imelda ang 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 kwan, ang nabibigyan ng pabor. O kaya nag-alsa na sila. At may circumstances na yung mga security escort ni Ongpin daw ha, ay tinanggal na pati yung mga baril. Kaya ang sabi nila ay tayo na ang susunod, tayo na ang susunod. Kaya mag-alsa na tayo. Ayun nga, kisa magtago sila sa bundok, nag-alsa na sila. Pumunta na sila lahat sa Kampo Aguinaldo at doon na sila nagbarikada. Ganun po yan. Ah, yung circumstances na yan ay Diyos po ang nagbibigay. Oh. Ngayon, balik ngayon tayo dito. Si Duterte, pahina ng pahina po yan eh. At ngayon nga, nagtatago na nga siya eh. Hindi ba? Pati si Quiboloy eh. Hindi ba? Oh.
At nag, naglagay na ng dalawang batalyon na P N P S A P sa Davao City. At may balita pa, nakita ng mga tao, maraming sundalo, mga isang batalyon daw, na papunta na rin nung isang araw, papunta na rin sa Davao City. Namonitor ng mga tao yan sa kalsada. O, truck-truck daw eh, ng mga sundalo eh. Ayan po. Kaya nga, there is a time for everything. Kaya nga ang pinagtataka ko, bakit patuloy ito sila Banat By at saka yung si TikToker at saka ito si ROQUE na sinasabi nila, pinipilit nila. Opo. Gusto nilang talagang isaksak sa mga kaisipan ng mga tao na ibininta ni Trillanes ang West Philippine Sea. Ayan, dapat lang yan na sila ay kasuhan at kung pwede ay kwan, eh, ibilanggo sila yan o uh, pagbayarin sila eh. Ayan po. Hindi ba? Pero ako, mas nagtitiwala po ako sa salita ng Panginoon. For according to a man's deeds, he repays him. According to a man's ways, he brings consequences. Ayan po, napakaganda po, hindi ba? Kaya kung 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 ano man ang mangyari dyan, alam ko napaparusahan yan. Paparusahan po lang yan sila ROQUE at saka si Banat By at saka yung, yung TikToker na yan. O kung pito man sila yan na kinasuhan ata ni Trillanes. Hindi ba? O, at ipanalangin po natin. Hindi ba? Wala pong masama na isangguni natin po sa Diyos o ipanalangin natin na sana sila ay parusahan. Kasi wala tayong magagawa eh. Hindi ba? Wala eh. Hawak nila talaga ang kwan noon eh. Oh, hawak nila ang kapulisan, ang military, ang mga judges takot na rin eh. Ang mga congressman noon naglilipatan na eh. Kay Duterte noon, hindi ba? Pero ngayon, ang it, ito nga, ito mga circumstances na ito ay ayan na. Hindi ba? Oh. Baka nga eh, isang araw, hindi natin alam, o bukas makalawa, eh, huhulihin na yan eh, ng I C C, hindi ba? At kanina nga, mayroon akong nakuha na balita ay Million views na ata ay patay na raw si Quiboloy. Aywan ko, pero sa TikTok lang ata yun. Oh. Yan ang kumakalat na balita ngayon. Oh. Hindi po ba? Oh, kaya tayo po ay ay kwan tayo. Ah, maniwala po tayo sa salita ng Diyos. At ito nga sa aking pag pag-vlog ay dinadalain ko po na yung mga nakikinig dito ay bigyan ng wisdom ng nanggagaling po sa Diyos. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga po at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.